Hello hello mga kabest! Welcome at welcome back to Ilocaknowsbest. For today's ulam, magluluto tayo ng isa sa mga famous dish ng mga Ilocano. At ito nga ang pakbet, o pinakbet. Ang pinakbet ay galing sa salitang Iloco na pinakebbet, meaning pinakulubot sa Tagalog. Dalawang klase ang pagluto ng pinakbet. Pwedeng ginisa, tulad ng ginagawa ko. At pwede naman ng di na igisa. I-shoot na lang lahat ang mga sangkap sa isang banga o kaserola. Try mo silang dalawa, para malaman mo ang pagkakaiba. Ganito lang kadali ang pagluto ng pinakbet. Kaunting gisa sa bawang at lasona. Alam nyo ba, na mas masarap na pansahog yung may kaunti sanang taba-taba. Pwede ding bagnet o di naman kaya isda. Sigurado ako, garantisado ang lasa. Kaunting patusta sa ginisa, pwede na. Mas maraming kamatis, mas masarap. Piniga ko muna ito para lumabas ang katas. Kapag luto na ang kamatis, isunod na ang bagoong na isda. Haluin at takpan. Pakuluan lamang ito ng 2 minuto. 2 cups ng tubig bigas ang aking inilagay. Masarap kasi pag may konting lapot ang sabaw. Muling takpan at pakuluan. Ito lang ang mga gulay ang available sa tindahan. Kamote, bunga ng malunggay, bilog na talong, okra at ampalaya. Sa mga tulad kong nasa ibang bansa, pwede na tong pagtiyagaan. Patani sana ang matagal ko nang inaasam-asam. Kaso di matagpuan.
Haluin ito ng dahan-dahan upang ang mga gulay ay maluto ng pantay-pantay. Gawin mo ito kada 5 minuto hanggang ang mga gulay ay maluto. Kapag kumulubot na ang itlog mo, este talong mo, malapit na yan maluto. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Subscribe, like and share for more. Yun lang.